Hello guys! Welcome back to my channel, Nanning Gala with Winter Boy. Ayan, walking time na naman tayo. Kaya naman tara, samahan nyo kami mag-walking ni Winter. Time check is five thirty ng hapon. Kaya naman, ready na si Winter Boy at meron tayong baon ditong tubig ni Winter. Ayan, kasi mainit, kaya kailangan siya magbaon ng tubig. Okay? Are you ready, Winter Boy? Okay, well, let's go. So, ayan guys, bababa kami ng elevator. Gagamit tayo ng elevator. Diba, Winter Boy? Hindi na tayo nakapag... Let's go. Good boy. Ayan, hindi na tayo nakakapag-video dun sa loob kasi may mga kasabay tayo. Ayan. So, dito na kami sa basement, ating gawin. Kung saan kami lumalabas. Wait, Winter, slowly. So, ayan guys. Mainit. Mainit dito sa basement. Pero kailangan talaga mag-walking. Kaya naman, eto kami ni Winter Boy. Nika, dito tayo sa gilid. Tingnan nyo yung araw. Makikita nyo. Ayan, yung palabas. So, parang init na. Pero okay lang, carry naman namin ni Winter. Di ba, Winter? Ayan. Didiretso muna kami doon kung saan siya umiihi at saka nagpupupo. Hmm. Bago kami dumiretso mag-walking. Paikot sa building. Tingnan nyo kung gaano kainit. Oh, kahapon hindi labas ang araw. Ngayon labas ang araw. Oh my God. Kaya ba natin to, Winter Boy? What do you think? Hmm, paspas na siya, oh. Pahing-pahi na siya. Tsaka patayang-patay na siya. Dito kami nadaan sa ano? Sa lilong.
So, ayan guys, dito yung area ng kanyang ihian at saka taihan niya. Ayan. Iihi na siya agad. Winter, pinapahirapan mo talaga yung sarili mo sa pag-ihi. Sumuot ka pa talaga sa ilalim. Oh, ayan guys, umagos na yung ihi niya. Siguro naiinitan siya kaya doon niya gusto sa may lupa, tapos sa ilalim ng halaman. Ayan. Oh, dito ka. Ang dami niya inihi. Oh. Oh, dito ka pa. Tatae pa tayo eh. Mm, ayan. Diyan. Tingnan nyo guys. O, diba mataas pa yung araw. Ayan. Dali na, Winter. Go. Ang cute ng mga bulaklak na to. Oh, ang liliit oh. Puti siya. Ang ganda. Winter, ano, magpupo ka na at mainit. Doon medyo mahangin. Hindi ka pupunta dyan. Dito ka lang. Sige na, pupo na. five thirty, mataas pa ang araw. Ayan, yung taas ng building namin. Ayan. Hindi na masyado mainit. So, kukuha muna tayo ng plastic. Pandakot ng pupo ni Winter Boy. Ayan. Dito guys, libre yung pag ano ng pandakot ng tae ng aso. Ayan. Dito lang tayo kukuha. Dito, dito mo rin itatapon. Ayan. So, dugtong-dugtong na yan. Nasa iyo na kung ilan yung kukunin mo. Dahil kukuha ko ng marami. Pandakot dun sa taas. Ayan. So, ayan. Nakakuha na tayo ng plastic at magwo-walking na tayo dito. Ayan. Dito kami mag-uumpisa ni Winter. Paikot.
Ito na. Ayan, may palaruan din dito ng mga bata. Pero close siya ngayon kasi may ginagawang building dito. So, kinlose muna nila para hindi nakapaglaro yung mga bata dyan kasi under construction. Baka mahulugan. Magbaksakan ng mga gamit sa construction. At dito naman sa side na to, meron Careem bike na pwede mong arkilahin gamit ang iyong apps. Ayan. Kana, Winter, dito tayo. Buti ka. Mahangin, buti na lang mahangin. Hindi, hindi masyadong mainit. Pag ganitong mahangin, hindi mo ramdam masyado kung gaano kainit. Diba, Winter Boy? Ayan. Hindi ka na. Walking time lang, walking. Ang daming nahulog ng mga dahon kasi maraming puno dito. Nalaglag sa tubig. Malakas ang hangin. Ayan guys. Oh. Ang daming tubig. So, dating gawin, lakad ulit. Lakad tayo paikot dito. Sundan lang natin itong bakal na to. Ayan. Di ba, Winter? Hmm. Init. At pag napagod, pwede kang maupo dyan sa upuan ng mga yan. Pwede kang mahiga. Pwede kang bumili ng chai, tinapay, at umupo ka dyan, magpahinga. At pwede din kayo mag-date dyan. Yan. Kalmado. Diba? O, tingnan nyo, kagaya nyo isa na yan. O, naghihintay yata na ka-date. Diba? Tingnan nyo guys, basa na ng pawis. Kaumpisa pa lang mag-walking, basa na. Kasi kahit mahangin. Winter, anong hinahanap mo? Ba't si Winter? Basa na tayo ng pawis guys. Pero okay lang yan. Yan ang kailangan natin. Mabawasan ang ating mga mantika-mantika. Grabe yung oily ng mukha ko. Diba? Guys, tingnan niyo si Winter, lawit na ang dila. Mm. Sarap mag-walking, mahangin kahit mainit.
Uwian na pala ng mga office. Kaya marami ng ano, naglalakad. Ayan, meron no, doon sa taas. So, ito na naman yung paborito ni Winter na dinadaanan. Ayan, oh, sabi sa inyo, hindi siya bababa. Diyan talaga siya dadaan. Di ba, Winter? Ah. Nauhaw na ikaw, Winter? Painumin natin si Winter. Iihi yan. Halika na. O, iihi ka. Ihi ka na. Dali na. Mm, ihi na. Ang favorite niya ihian. <laughs> Ihi, iinom ka na? Ha? Nauhaw na. Yeah, Winter. Hindi natin mailagay. Eh, naharangan ng dahon. Dito. Ah, umano yung ating video, Winter? Oh, inom na. Tapos na. Oh, ayaw na. Ayan na, matatapos na ni Winter. Halika na. Ayan na, oh, dulo na. Lakad na. Oh, lakad ka na, dali. Tapusin mo na. Ayan na, oh, matatapos na, oh. Natapos ni Winter. Good boy. Grabe guys, nagpainom. Nagpainom lang ako kay Winter. Grabe yung pawis ko. Tingnan niyo yung damit ko. Oh, basang-basa ng pawis. Pinainom ko lamang sandali si Winter. Grabe na yung pawis. Ano, Winter? Ay, grabe. Ang init. Grabe, guys. Dito walang hangin banda. Kalmado kasi nakukubera ng building. Kaya tingnan nyo, guys. Diba? Kalmado. Kaya basa ng pawis ang inday nyo. Ang naning gala nyo. Woo! Winter boy. Ay. Grabe, guys. Tingnan nyo, basa ng pawis.
Init. Tis lang tayo kasi kailangan natin. Trabaho natin to. Ayan. Ganda, di ba? Grabe. <laughs> Hello! Sarap. Sa taglamig, sarap na uli maglakad dito. Malapit na. Matatapos na ang July, August. Oh, pagpasok ng September, sana malamig na. Dalawang buwan pa. Dito ka, Winter, tabi. May bike. Eh, taas pa din araw. Alas sais na, guys. Taas pa rin yung araw. Kapag taglamig dito, ang ganitong oras, madilim na, alas sais. Mag-uumpisa na alas singko dumilim. Ngayon, oh. Kahit alas sais na, sobra pa rin yung araw. Taas pa din. Ikot ka na, Winter, kahahanap ng mga ngunguya mo.
Winter, wala siyang tigil kakahanap ng pagkain. Parang ginugutuman. So ayan guys, pulang-pula na yung mukha natin. At yung buhok natin ay dumikit na sa mukha ko. Ayan guys. At tingnan nyo yung damit ko, sobra na yung basa. Diba? Saan ka pa? Basa-basa. Lapit na. Kalahati na kami ni Winter Boy. Basa na tayo ng pawis. Pero mahangin naman, pero mainit pa rin talaga. So ayan guys. Pawis-pawis na tayo. At namumula yung mukha natin sa pawis, sa init. Ayan. Ganyan daw yung mga magaganda. Ouch, ouch, aring! <laughs> May ganon. So ayan, enjoy lang tayo sa ating pag-walking. Ayan na si Haring Araw. Bumaba ka na para lumamig-lamig na konti. Kaya na, Winter. Dali, akyat dito sa hagdan. Akyat. Good boy. Eh, ibon. Ibon, ibon. Ah, may tangay-tangay na pagkain yung ibon. Ayan guys, malapit na matapos ang aming pag-walking ni Winter. Nakikita nyo yan, tulay na yan. Yan ay pabalik na sa aming apartment. Kaya naman, bilisan na natin, Winter. At talagang grabe na. Init. So matatapos na aming walking. Tapos na naman ang isang araw. Palatandaan ko yun. Kapag nag-walking na kami sa hapon, matatapos na naman ang isang araw. Panibagong araw na naman bukas. Ibon.
Yun na guys, malapit na tayo. Pagod ka na, Winter? Pagod na siya. Tingnan nyo naman kung gaano pa kataas ang araw. Diba? Kaya mainit pa rin maglakad. So ayan, tinatapos na muna namin ni Winter. Ayan guys, hanggang dito na muna. Hanggang dito na muna ulit. See you next vlog. At talagang pawis na pawis na. Basang-basa na ako ng pawis. At tingnan nyo, pagod na pagod na si Winter. So, pabalik na kami sa aming building. Kaya naman, hanggang dito na lang. Thank you so much sa inyong panonood. Please follow, like, share, and subscribe. Thank you!